Ewan ko, basta't meron daw silang usapan na itutuloy ngayon.
Wala talagang kwento itong presidente ito. Ewan ko, meron silang usapan na ano. <sighs> Pinapanood natin yung mga video, yung kay Marcoleta, tapos yung kay, uh, kay Lacson, yung mga sinasabi, yung mga pagdinig do sa hearing. Alam nyo mga kababayan, ang unang reaction ko talaga ay uh, ganito na ba talaga ang Pilipinas? Wala na ba talaga tayong pag-asa? Bakit yung korupsyon ay tila parang may basbas mula sa gobyerno? At ang nakakainis pa dito mga kababayan ay yung malupit na sagot ni Marcos. I'm angry. Ano sinong niloko mo? <laughs> Wala kaming pakialam sa emosyon mo.
Gago!
Ani, anim, ako, ayoko talaga magmura <laughs> pero napapamura ako eh. Nung nakita ko yung reaction ni Marcos tungkol doon sa mga pagdinig, pati doon sa lintik na ghost project, ang sagot niya, I'm angry. What the f...
Gago!
Muntikan ko na talagang mamura eh. Sabi ko, what the... Wala kaming pakialam kung sa galit ka. Wala kaming pakialam.
Gago!
Ang kailangan namin ay konkretong gagawin mo. Wala kaming pakialam sa emosyon mo. Ha? Kasi kung emosyon mo, sasabihin mo lang, galit ka, galit ako. Abi, galit din ako eh. Anong gagawin natin? Pare-pareho tayong galit.
Gago!
Di ba? Eh di sana mag-vlogger ka na lang. Sa bagay, vlogger.
Gago!
Vlogger ka naman. Kasi kung yung galit lang, kami lang ang may karapatang magsisisigaw at magagalit. Ikaw, dapat kang kumilos. Yan ang trabaho mo bilang Pangulo ng Pilipinas. Hindi yung galit ako, galit ako. Anong pakialam namin sa galit mo? Ha? Hindi yan ang kailangan namin. Ang kailangan namin, gumalaw ka, ah, kasuhan mo yung dapat. Kasi, alam mo, ito nakakapagtaka, mga kababayan. Galit-galitan tong presidente na to. Eh, sa totoo lang, mga tauhan naman niya yan. 'Di ba? Ano ba nangyayari diyan? Una, ganito yan ha, para lang ma- ma- ma-explain natin. At kaya nga nag-C V P Sara Duterte, binuking si Marcos. Naku po, antayin ninyo tungkol dito sa flood control project ha, yung reaction ni V P Sara Duterte. Kasi ganito yan. Yung budget, nagsisimula yan sa D B M, di ba? O sa madaling salita, sa executive. So, ibig sabihin niya, D B M, yung, yung departamentong nagano ng, uh, ma- ng nagmamanage ng ating budget, yan po ay nasa ilalim ni Marcos. So mag-uusap-usap sila. O ito budget, bla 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 bla. Tapos eh, pag-uusapan niya sa Senado, pag-uusapan niya sa Kamara, tapos pagsasamahin sa BICAM, tapos yung small committee na tinatawag hanggang didesisyonan, di ba? Tapos magkakaroon ng allotment doon sa mga uh, distrito, yung mga lintik na mga animal na humingi ng budget para sa kanilang lugar, ah, yung mga congressman, mga putang ina ninyong mga congressman kayo na patuloy kayong humuhuthot ng pera ng taong bayan at uh, humihingi kayo ng pera, di ba?
Ah, hindi, sorry, hindi pera, proyekto. Tapos doon na kayo kumakat kung sa proyekto. Yeah? Pero ang tanong, saan ba nanggagaling yung pera? Ang pera ba ay nanggagaling sa Kamara? Hindi. Ang pera ba na tax ng taong bayan ay nangga- nagbabayad ba tayo sa Kamara? Hindi. Tayo po'y nagbabayad sa gobyerno, sa eksekutibo. Ibig sabihin, sa eksekutibo tayo nagbabayad ng tax natin. Sa B I R, tapos yung B I R, yung budget natin, aalagaan niya ng D B M, tapos yung D B M mag-, nag-allocate, tapos eventually nagpapatupad ng mga proyekto ay ang D P W H. So sa madaling salita, ang talaga may hawak ng pera ay nasa executive. Yeah. Tapos sasabihin mo, galit ako. Anong galit? Sandali, kanino ka gagalit? Ha? Galit ako. Kanino ka nagagalit? Sige nga. Pakipaliwanag nga sa amin, kanino ka nagagalit? Wala kaming pakialam yung galit ako, galit ako. Anong pakialam namin dyan? Kanino ka nagagalit? Eh puro tauhan mo rin na nagdidesisyon kung saan mapupunta yung pera na yun. Sabihin na natin inimpluwensya ng mga lintik ng mga congressman. Okay, fine. Meron silang partisipasyon dyan or else iipitin yung budget. Pero why yung mga tauhan mo pumapayag na magkaroon ng porsyento itong mga congressman? Sabi nga, it took, uh, it takes two to tango. Alam nyo yung kasabihan na yun, di ba? Yung halimbawa, kung nga rin nangangalunya ka, lalaki ka, nangangalunya ka, may asawa ka. Tapos nung nabuking ka ng asawa mo, ang sagot mo, eh kasi siya eh, inakit niya ako eh. Di ba? Hindi pa pwedeng ganun. Hindi pa pwedeng ang sagot mo, hindi, inakit niya ako. Kumending-kending siya dyan, tapos nagsuot ng maikling uh, ek-ek shorts. Ha? Tapos tumuwad, na may napulot, may pinulot bigla, may tumuwad. Ayun, biglang napa, napa ano na ako, oh. Hindi pa pwedeng ganun. Sasabihin mo turo-turo, it takes two to tango. Ibig sabihin, hindi pwede yung babae lang ang akit. Pumatol ka. Pinabayaan mo. Pumasok ka sa eksena. Pinasok mo yung kuweba. Di ba? Ah, ito, ito ah, hindi ito bastos ha. Sinasabi ko lang ho, hindi pa pwedeng nakikipagtalik ka mag-isa. Siyempre laging dalawa yan. Di ba? So ano ibig ko sabihin? Parang ganun din po pagdating sa proyekto. Hindi pwedeng nakikipagtalik lang yung kamera. Sila lang ang may kagawan. Hindi naman pe pwedeng ang may kagagawan lang din eh, D P W H. Oh, pareho yan. Nagkukuntsabahan yan. Di ba? Kamera, D P W H, yung project, nagkukuntsabahan sila. Pati yung contractor, nagkukuntsabahan sila. Hindi pe pwedeng sisihin mo lang sa iisa yan. Threesome pa nga yan eh. Kasama dyan yung contractor eh. D P W H, contractor, at yung congressman. Di ba?
So sama-sama yan. Hindi gagalaw yan nang walang kuntsabahan sa isa't isa. Siyempre, sino mag-a-approve ng project? Sino ang uh, maglalagay ng budget doon? Uh, baka nga kasama pa yung hindi natin alam, yung iba pang mga nasa gobyerno na humahawak ng pera ng taong bayan, baka kasama pa yun dyan. Di ba? Hindi pa pwedeng wala lang yan. Ano ito? Bigla na lang, uh, hindi, big, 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 bigla dumating na pera, tapos biglang binulsa na. Hindi ganun yun. Di ba? Meron niyang uh, uh, way of doing it. Kaya yung sasabihin mong galit ka na. Di ba? Anong kalokohan yan? Panoorin natin to ha, kasi bago natin na uh, i-discuss yung ano ni ni ano ni uh, ni, ni, ni Pangulong uh, Duterte. <laughs> Pangulong Duterte na. Si V P Sara Duterte, di ba? Bago natin i-ano yan, uh, eh panoorin muna natin itong uh, reaction ni uh, ni ano, pangalan nito ni Marcos.
Hindi na nakapagtimpi si Pangulong Bongbong Marcos ng datnang wala ni isang semento sa pinagawa umanong concrete river wall sa Baliwag, Bulacan. Higit fifty-five million pesos daw ang inilaan para sa proyektong yan. Tingin ng Pangulo, malinaw na isa itong economic sabotage. Narito ang Express Report ni Hannibal Talete.
Alam mo itong Pangulo na ito na puro daldal, ano? Economic sabotage yan. Galaw, galaw, galaw din. Hindi pwedeng puro daldal, galaw, galaw din.
fifty-five point seven million
Hindi na ito campaign, hindi na ito eleksyon, ha? Eh, nakaupo ka na. You have the power to do it. Huwag kang puro daldal.
pesos. Ganyan umano kalaki ang inilaang budget sa pinapagawang concrete river wall sa Barangay Piel sa Baliwag, Bulacan. Pero nang personal na inspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos kanina, wala namang itinayong proyekto. Sa ulat na natanggap ng palasyo mula sa sumbong sa Pangulo, itong Hunyo pa raw nang makumpleto at mabayaran ng buo ang nasabing flood control project. Pero ni katiting na semento o hollow block, walang tumambad sa inspeksyon ni P B B M. Bagay na hindi lang daw niya ikinadismaya kundi ikinagalit pa.
I'm getting very angry. It's what's happening here. Then, at nakaka... Hindi naman, paano naman, pero eh, wala.
Ano, nakakairita yung arte nitong ta, parang wala, wala kang pakialam dyan. Galaw-galaw, kakasuhan mo, tanggalin mo yung mga taong involved. Wala naman ako, para kang batang umiiyak dyan.
Talaga, two hundred twenty meters, fifty-five million.
Alam mo yung batang nagwa-wine, yung batang pinalo, parang ganun. Pakialam namin dyan. Gumalaw ka, kasuhan mo, sisantihin mo. Diba? Hindi yung um, parang ang natatay, hindi maintindihan.
Completed ang record ng, ng Public Works. Mm-hmm. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Tapos yung mga iba namang mga tao nagpapaniwala kagad sa arte. Sa pag-iinarte ito eh. Sa totoo lang, acting lang to.
O, tapos mamaya party-party na sila uli. Woo, sa Malacanang. Di ba, saya-saya na nila sa Malacanang. Pero dito,
Opo. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
Sabi pa ng Pangulo, isa umano itong pananabutahe sa ekonomiya.
So immediately that's a falsification.
O, alam mo palang uh, economic sabotage yan eh. Bakit di mo kasuhan? Pangalanan mo. Ano ba? Kasuhan mo, pangalanan mo tulad ng ginawa ni Pangulong Duterte noon, di ba? Pinangalanan niya, nilipat niya yung mga district uh, director ng mga D P W H, pinag-aalis niya yung palipat-lipat. Oh. Pangalanan mo, huwag kang puro ano, para kang nangangampanya eh.
Uh, so that's already a very, very, uh, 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 big violation. Yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano. Kasi ngayon babalik
Parang hindi siya yung nakaupo, ano, sinisisi, sino sinisisi nito? Yung pangbango yung mga utang, mababawasan talaga yan kung ano. Sino ba nangungutang? Sino ba <laughs> presidente? Ikaw ba presidente? Nakalimutan mo na ba na ikaw ang presidente? Eh? Ano to, amnesia? Nakalimutan mo ikaw ang presidente ng Pilipinas at puro ka na lang pangsisisi? Hindi ka gumalaw? Nasa iyo ang kapangyarihan. Nasa iyo ang lahat ng uh, masasabi nating tool. Like, nandyan ang uh, pwede mong pakasuhan. Di ba? Pero, eh, eh, natatay ako. Parang ganun eh.
na natin ngayon to, saan napunta yung pera?
Ewan ko sa'yo.
Hahabulin natin, kakasuhan natin sila. How long will that take?
O Jesus, puro daldal. Ang tagal na niyan. Ang dami mo nisasabi dyan. Ang tagal na niyan. Ba't di mo na lang gawin? Hindi yung puro ka-interview, nagalit ka. Ito namang mga media, utu-utu din.
Sabi pa ng Pangulo, hindi raw nila makita ang kontrata ng mismong proyekto. Posibleng pinaghati-hati umano ito sa iba't ibang subcontractors, kaya hindi matagpuan ang mga record tungkol dito. May isa rin daw ginagawang proyekto sa tabi ng Ghost Project, pero tila hindi pa rin matapos-tapos.
Parang nagtuturuan ngayon yung dalawang kontratista.
Parang ikaw, nagtuturuan. Di ba? Tinuturo mo sino may kasalanan, yung kontratista ba? Hindi. First of all, the money of the Filipino people ay wala dun sa kontratista. Sisi kayo ng sisi dun sa kontratista. Okay, sige. I, I don't have problems. Uh, tama yun, pinangalanan mo yung mga kontratista. Okay yun. Sige. Pero again, sino ang nag-a-approve sa mga kontratista? Sino ang nagbibigay ng proyekto doon sa mga kontratista? If you're saying, palpak ito mga kontratista na to, sino ho ba ang nag-a-approve niyan?
Ako? <laughs> Tayong taong bayan? Sino? 'Di ba? Yung departamento mo din? Yun ang kadil nila eh. Yung mga kontratista sinasabi niya, ang kadil nun, etong, itong D P W H. So, ano to? Tanga-tangahan lang? Ano to? Eh, walang alam? Hindi, di ba dapat ang, ang kasama mo nga dapat dyan, D B M. Dapat kasama mo nga dyan, yung sekretary mo. O, ano nangyari dito? Ikaw ang in charge dito ah. Bakit walang, ah, bakit ito ganito? Dapat ganun. O, asan yung district, ah, ah, ano dito? Ah, director ng ah, area na to. O, ikaw, bakit ganito to? Bakit mo inaproban to? Eh? Hindi yung, ay, hindi, hindi, yung, eh, galit na ako, galit na ako, galit na ako. Anong pakialam namin sa galit mo? Di ba? Hindi babalik ang pera sa taong bayan dahil sa galit mo. Walang mangyayari sa pera ng taong bayan dahil galit ka. Kailangan mo ay kumilos ka.
At sinasabing hindi maituloy ito hanggat magawa ito. So nakikiusap
Halim, eto na lang eh, halimbawa, di ba? Yung kay Pangulong Duterte, pagka dumis, hindi, ito again, it's not because I'm a Duterte supporter. Alam mo, kaya din nag, ang taong bayan gusto si Pangulong Duterte dahil yung kanyang klase ng ano, eh, di ba? Pag may sinabi siya, oh ito, ayusin nyo ito, o bukas lahat kayo walang lisensya, di ba? Ginano niya yung ano eh, yung mga internet. So bumilis yung internet. Oh, yung sa airport, may nahuli, ayaw nyong ano, tigas ng ulo nyo, tanggal kayong lahat. Oh, as as in, kaya mo yun eh. Kapangyarihan mo yun bilang Pangulo. Ikaw parang, eh, eto kasi, nang ito, tuturuan to mga animal na to, ito, eto, eto. O, pakialam namin. Hindi namin kailangan ng tao na sisisihin lang na sisisihin ibang tao. Gumalaw ka, kumilos ka.
ito. Ngayon kung titignan ninyo yan, eh, inabot na tayo ng tag-ulan. Kung titignan ninyo, kung abutin ng bahayan, laglag ka agad yan, yung pader na yan, hindi tatagal yan. Ah, so substandard pa rin.
Tiniyak ng Pangulo na mananagot ang mga kontratista ng ganitong ghost project.
Alam mo, eh, eh, kasi baka sabihin naman na yun, bigyan mo muna kasi ng chance sa Banat By. Masyado ka namang, uh, uh, kasi ang tagal na po. Eh, ang tagal na po. Tatlong taon na, mag-aapat na taon na. Napaka-obvious naman na ginagawa ito para dun sa susunod na i-appoint o i-anoint niya na tatakbong presidente. This is all about politics. Ngayon na lang kumikilos yan kasi alam niyang lame duck na siya. Dahil alam niya, olat sila nung nakaraang eleksyon, kaya na siya kumikilos ngayon.